Ini mga langga. What is this? Say si hi. Hi. Ang aking anak ko. Hi. hi. Sit down. Sit down. <coughs> Ang ganda sit down dyan. No. Ay, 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 ay. Ito, Jilly Ace. Kakawi lang namin galing school. Anak ko. Uy, uy, uy. Mabasag. Oh. Ang ganda doon. Yung damit mo, ang ano na. Dirty na. Sarap kasi ngayon na ng, ano. Pag umaga, itlog. Mga anak ko sanay sa itlog, hotdog, nuggets. Diba? yun lang pagkain nila. Yan mga langga. Ayan. Magano lang ako ng ano. Soap. Kasi kakauwi lang anak ko kakain eh. Ganda ng lipstick oh. ko. Okay. Hindi. Dia tu sedikit langga. Tagal siya matanggal. Ulit. Hey, hey! Ganito lang yung ano ko. Sa umaga, Mag-prepare ng pagkain ng mga bata. Hello! Daddy. Uy, ang dungis mo na, anak. Ay, ganito lang yung gawain ng isang nanay. Hi! How are you? I'm not doing. I'm making. Making what? I'm making a smoothie. I can drink more. Ooh. Oh! Oh, you need the water again. Water? Water? Ayan. I'm done. I'm done. Oh, wow, it's nice. I like mix. Yeah. Uh. Uy. Ini's good. Uh. Jili is. Sarap kayo ng mga ganito. Mahilig din makin kain ng ganito. Kumain ako. I'm so yummy. Yeah. So, yummy. I'm so yummy. Wow, si Hay. Ah. May yung damit na dirty. Eh! Al, Alala la la. Ang galing, ala. Fire. Ang galing nak. You get na get! No. Ito. Oh, it's yours. Yes, yes. Oh. Thank you. Thank you. Kasi madungis na yung damit namin. Wow. I see that. Alala ala, la <laughs> Marah kong uubuhin? Si hi! Apa? Huy, huya. Kan itu din bakal sa umaga, mga langga. Ayo, temayu yung cellphone ko. Ah. Ini juga. No more. No more. Okay, gas <coughs> Hmm, joke lang yun. Mommy, I'm is... jelly wait lang. Wait, wait lang there, ha? Kasi, ito, ito, pa yung ito, Huh? Yeah, please. Why? Please, please. Hello. What? Please. This one? Yeah. yeah. Okay. Please, please. Yan. Good morning, good morning sa lahat. Shout out sa aking mga lahat na followers mga, laging nagsupport na lagi nag sa akin. Maraming salamat. Ayun, walang sawang mag-ano. Manunod sa video na paulit-ulit lang. Charot. <laughs> Alam niyo ang mga video ko, mga gawaing bahay lang talaga yan. So, ang nakakapanood niyan, yung mga nakaka-relate lang din. Kung <laughs> so, hindi nyo gusto ang video ko, let's, let's scroll. Scroll lang yan. Diba? Ayun. <clears throat> Ala, ano yun? Ayan, thank you for watching mga langga. Maraming salamat sa lagi mong panonood sa aking mga video. Ayan. Thank you so much.